Buntag, maayong hapon, maayong gabi. So, nabalik na gyud ta. Ako na pud, ako diay si Didi.
Og ako diay si Boki.
Nya, Bok.
Unsa man?
Dugay na kita makakita.
<laughs>
Kumusta naman?
Dito sa Rugaya, bitaw kayo. It's been a long time, guys. So, sa mga viewers na mo di ano nga, mga followers, pasensya eh kayo kay <laughs> Fuan mo good. <laughs> Na busy ra gamay sa life.
Negosyo mo ni Boki good. I-plug po nimo negosyo.
Ah, bitaw na tay kapian dia sa Pankyo day, guys, no, sa mga ganan magkape diya, no. So bisita ra mo sa Pankyo, perfect combination ganang Boki's Coffee o ganang Pankyo ba.
Perfect combination.
Combination.
Yan na po kuan. Balbacoa na mahapon, di ba?
Oh, mabuntag na na.
Mga what time man na?
Mga ma-open ang Pankyo og alas 9, preparation sa mga nanas, mga before lunch na na available na ang Butoy's Balbacoa, the original.
For lunch na yun.
<clears throat>
What time man na mahurot?
Depende na usahay sa iyo mahurot, mga alas 3 hurot na. So katong mga to gabi eh, magpangita usahay na po'y maabot og gabi, depende ra jud sa tawo. Sample karon didto murag naa pa to'y ubay-ubay ditong bilin, mga 7 ka serves dito before ko nilakaw. Gikan mo ko dito ganina.
Ah, what time man manirado ang Boki's Coffee di ay?
Ah, karon kay niani man ko dire. <laughs> So
Ay, di pa dugay ko nimo pasaninglon nga.
Ah, dili ra man po noon
Usik kay akong customer, kwarta na unta to.
<laughs> Dili, okay ra, okay.
<laughs>
Tanggay nag-oras ni kuan kay para maka balik na puntang gimingaw ang pugod nimo gud.
Ay. Gimingaw ka na ako, gadala unta kag Boki's Coffee nga.
Ay, wa mga ningon.
Bestseller?
Sunod sunod next week, next week.
<laughs> Next month. <laughs> Sige, sige. Ah, so unsa may since atong last na kita or istorya sa podcast, unsa may bag-o ni Lil Boki?
Ah, ito, kano sa last na tong istoryahan ay?
Dugay na gyud kay Bok.
Dugay na jud bay.
Before pa to kuan, Raya.
Before Raya, no? So murag dito dagay to nagsugod atong na busy dagay ta sa kuan workshop. Then after sa workshop dito na nag kakuan ko ng katong nga workshop kay murag
Before pa sa nimo ang negosyo.
Oh, before pa jud to, before pa to, last na to nga kita. So mo to nag pag human ako graduate dagay, no?
I think so.
Murag pag human ako graduate, Kuan kanang mo to nagplano mi nga maggama og shop, coffee shop. Then mo to doon nagka-workshop sa Bell Tower katong sa Chun. Then mo to yung last na to niya <laughs> kuan nag-video ta. Murag mo to yung last na content na to nga wala pa jud na human until karon.
<laughs> Wala nga, wa ba ako kabalon sa nangitabo atong video, di ba ako Shoot.
Galing na. So ato amo ra niya atong kuanon guys, sinsya kayo kay. Mo na to.
<laughs> Mas nauna pag-release ang mga kanta.
<laughs> Shout out. Mo lagi. Pero mo to siya ang update na ko ron kay dito sa Chun katong workshop nakahimamat kog mga young artist pod, mga instrumentalist niya. Kani laging ganahan pud kuno ay ta magbanda sulay-sulay pud ba. Mo to na buo tong Thumb Oak. Ni apil <laughs> mig Raya. Yan, unfortunately wala mi na sulod kay banga man kayo mi. <laughs>
Aw mo, mas maayo man ang maingana pagsugod kay you will never learn kung wala kay mistakes biya. Kay I mean, sa mga na ambot sa ako na ibalaan sa isa sa mga judge ni Striana Romea. Iya akong ibalita sa Raya.
<laughs>
Sa mga upat na ni Apple, isa ra man gud may murag makayong kang tarong nga banda. <laughs>
Bitaw. Kabalo pug na.
Oh, so okay ra. Wala nawala nga wala mo na sulod.
So, Kakatawa mo nga jud, tripping ra jud to amo kay nagkaabot ang mong utok ba. What if maggama tag banda jud? Silya na to ganina na dito. Timing pod nga na Raya, apil day. Mo to siya among gisulyan pero mo lagi to. Then murag mo to siya stepping stone pod nga murag naabot mi sa point nga ako silang ipangutan na nga siya man padayon na to ni or dito ra to taman ana ko nila niya. Kato ako mga kauban ba di na sila lahos na lahos. So mo to until ron nakakuha na nara Japon mi ga-exist ra Japon ang Thumb Oak. Then after pila ka months, aw wala dagay kaabot og months or mga months dagay no, after Ato naga <laughs>
Months. August pa biya to. November na biya ron.
Dili ba, after ato naga first gig mi siya, naka first gig mi sa FU kato ilang Lutas Film Festival.
Oy, shout out Lutas.
Uy, mo gisudron siya nga cup no, imo dagay gituyo na.
<laughs> Wala, eh. Dili na scripted eh. Buang.
Dili na scripted.
Sa ni Hollywood.
<laughs> So mo to naka kuan mi, naka-perform mi sa Lutas ito sa FU and Wa ko ga expect sa crowd pod nga naganahan pro pod sila sa mga performance ba, and naa jud ni duol na ako bod niya. Shout out day ni sa to siya. Kay Kay man yung Facebook. Basta kato siya yun.
Yun sa man siya.
Ano siya dito nga. First niya doon na. Eh, ay siya dito.
Klaro, uy.
Pwede pa picture. Ano ko, sure, gi, gi. Ano kay matay first gig ba nato nga. Murag wala pa tay nana ngayon mga experience ba sa band. So ni duol sila na ako pa picture yun. Ni ano nag amo magi-perform do among composition na to katong nagama na mo sa tong Songwriters Night ba.
Katong balunggam.
Balunggam among gi-perform tong balunggam niya. Murag kuan, positive impact ra ba mo na anang positive amo na dawat na kuan ba.
Feedback.
No feedback. So nga na siya dito. Iyang first na pangutana niyo. Kano sa ninyo do i-release? <laughs> Ana siya.
Bitaw, mo bitaw na pangutana. Kano sa man to ninyo i-release?
Kano sa I-release? So ana ko dito nga ambot gay wala pa basin pohon ana ra ko basin pohon amo sa ni kuan gamag arrangement nga tarong kay ambong pa jud una na mong abot jud yun nga mo to siya dayon ano siya dito nga ano siya do i-release yun ako pohon-pohon yun. Ay siya na sige kay support ro kuno sila na nindot pud to nga kuan pud nga opportunity kay daghan pud ko na meet ato pud na mga kuan anang scene sa anang sa videography bitaw. Sakto ba kana?
Oh.
Anang mga filmmakers ba nga ay murag niya action pa ganito sila napagito usa nga ni action offer ba nga pasinbuhon kuno makatrabaho kay murag plano lagi niya nga siya mo shoot or something mo offer ba Ano na nagka-chatan na ra pud mi until now.
Yan, yun sa mo.
Yun, update update ra, so basin pohon jud ma uman na mo to nga kanta. Maybe next year may mag-start, pero naa may giingon si Chris Dender na ako nga kuan.
Na, hapit na ra ba December?
Hapit na ra ba <laughs> So yeah, shout out sa ko diri sa akong live be.
Oo.
Shout out sa Queen.
Sige, shout out sa
Ay, Ate Tanya, may gabi eh. Ano gani oh. Musta man si Mimi riya?
Kinsa nga Tanya?
Mama ni Mimi oh.
Ah, dili si Kuan.
Dili lahi pud to.
Lahi ba
<laughs> The vocaler man to.
Ah,
So, mo to asa na ganito dapit?
Kuan. Yung mga kanta sa Niwang. Ay, Tambok.
<laughs> So, mo to siya din. Ah, karon sa mga tamok na namin <clears throat> nagama na Duwa ka kanta. Ang usa mo pang gitrabaho, then kulangan na basta kato. Pohon pohon ma-release pa mig mga songs as a band. So, yeah, tangi yung tayo nyo may suportahan, guys. Yeah.
Unsa to? Quiz or guys?
Guys, guys. Og ikaw pod, guys.
Ay, automatic naman na.
<laughs> Matik Tanay.
Kailangan pa bang itanong yan, char?
Ana man na.
Ana raman
So, mo to niya, lipay ra bugo kay sa mo nga tapok ron murag solid ra pod among banding anang ma dili pareha ng uban bitaw nga.
Ilang ibto ng drummer.
<laughs> Uy. Uy.
<laughs> Uy, dili mo lahi mo gud akong pasabot.
Ah, bitaw no katong
Dream Theater man gud. Nakabalita Dream Theater nga nibalik si Mike Portnoy, na nawala si Mike Mangini, ilang giibot kay nibalik si Mike Portnoy.
Bitaw no siya.
Mo gud ako pasabot, ikaw ah.
Wala ko kabalo ko kailangan nila gud.
<laughs> Aw, lahi ikaw eh. <laughs> Lahi po din. Ikaw may kuan.
<laughs> Di kay lahi man gud ako nga balan gud.
Ah, ay, okay ra to.
Lahi po to siya, lahi to siya.
Lahi po din. Buang lahi po. Ikaw mo gud. Lahi ra po.
<laughs> Basta kato din. Mao to siya. Ikaw, guys, mas tama ka, guys.
Okay ra, so far sa mga niagi. Kuan. Kaya nakakita na ko saktong members sa among banda nga gitawag og South Bugs.
South Bugs.
Yeah, mo release mig single karong November 18.
Bang! At nga na to na, guys. La.
Ah,
Kuan man na, guys, November 18.
Unsa man?
Ben and Ben.
Ben and Ben.
There is Dumaguete.
Ako na, di pa mo lunch. Igo ra man mi mo post online ra Sugdan sa namo anak kay kuan naman mi.
Ah, bitaw, bitaw siya.
Actually man ni siya story. Ganahan ta mi nga full band ang makuha na members like na drummer, guitar, na kompleto. Pero so far nakuha na mo mga tao, di mo good committed yung kayo ang tanan. Yang committed ra gyud namo is kaming tulo. Ang vocals, ako, og ang isa ka guitar. So ang ending, ang labas na lang sa banda is tulo na lang ka official members, which is kami. Yeah, if ever mo tukar man live or na, kung kuha na lang may mga ganahan mo session or ano ba.
Bitaw, bitaw.
Kay importante mo gud sa banda ng naay kana kining mag songwriting sessions, mag-abot gyud, nagnapoy role. Amo ba is dili ra kay sa music ra kutob among roles. Naapoy role kanang mugama sa video, sa reels, sa mga social media nga posting.
Bitaw, bitaw. Importante man pud na, no?
Ang social media management, nami mga roles na ana. So which is important pod. So naay sa graphics namo.
<clears throat> Naras MJ po siya.
Ara po si MJ nga masaligan.
<laughs>
Yeah. Wala, yeah. So naitabo is kami na yung tulo, which is puhon. Mo post na mi so maybe tomorrow or karong sa man ron Tuesday, eh, Monday, maybe karong Wednesday post na mi sugod para ma-introduce ang banda ya. Hopefully supporter pud mi sa mga tao.
Kana. Matik na ako is matik na.
Pohon pohon.
Tsada man po ninyong sound good po. Shout out ay ni Sir Jason Beleno, mag keyboardist.
<laughs> Kaya nagatanaw siya ron.
Ang galantaw siya.
Ah. <laughs> Anyway, so sa mga naitabo sa workshop. Wait, any alarm.
Hey Google, stop.
<laughs> Sa mga naitabo sa workshop, unsa may murag imong murag unsa dito gani? Insights bali.
Insights. So sa ako ato nga workshop, no, nga as a side coach, naa pod ko'y mentor ato nga team. Kuan nakita bitaw nako na nindot kayo jud ang panghitabo kay murag naa didto tanan, dili man tanan, katong mga committed ra jud, mga ni sacrifice ilang time nang willing jud kayo nga maka-learn kay nagtapok sa usa ka lugar ba for pila to ka days, 3 days ba to or Ang workshop 3 days.
Oh, ang workshop? 3 days. Oh.
So 3 days na nagkakuyog ta didto, murag nakita jud ako nga naa jud padulngan ni music scene sa Negros jud kay naay mga gasunod nga mga musicians, mga instrumentalist, mga songwriters, nga mga artist nga committed ba sa ilahang passion ana ba, dili kay kuan-kuan lang, niagi gud sila og workshop. So kato nga workshop jud para nako dako kay og impact para nila pod, and well, galantaw ko nila bitaw kay nasuya ko bay. <laughs> Nasuya ko ato nga workshop kay face to face jud ilang workshop ba. Kami sa una man gud kay online ra man gud mo kay na timing sa pandemic ba. So mo to amo sa una lisod jud ka, o dili man siya lisod kaayo, pero kanang communication wise na mo kay murag limited bitaw kayo kay Messenger mi nag kuan nato, nag murag ga group study ba <laughs> sa Messenger jud tanan kay murag wala pa kaila og kuan Google, ha, Google Meet.
Google Meet.
<laughs> Wala pa may kabalo unsa na ba, pero at least kato nga kuan jud na face to face din naa jud didto tong mga hasi nga mga karaan pong banggiitan na himamat po nato didto. So nindot jud siya kaayo nga experience para nila og as a ako pod, para nako as a overseer pod, nakita jud nako nga lami kay ang process ba, lami kayo ang hanay bitaw siya kaayo, although dili siya perfect nga Na kuan hatag tanan, pero murag ang best na kuan na pull off ba? Sakto ba? Pull off ba na, Chris? No, ana na ba? So mo to nakita pod nako sa ilang mga outputs, sa ilang mga songs nga nindot pod pagamugna anang for the pila ra to kaadlaw, di ba?
Importante gyud pod ang kanang personal gani, kanang human interaction ba kaysa nang online ra, lahi ra gyud.
<clears throat> Lahi ra jud ng online.
Lahi ra gyud siya. Muna ko na bantayan. Kay murag naa mo certain magic nang nagkuyog mo ba. Na kanang na kay idea dayon imong ma-share.
Bitaw, bitaw. Tinuod na.
Abot gyud mo kaysa nang sa chat na it takes time para mo chat or say kung online mag video meet.
Hinay ba yung signal?
Connection kay mag mga na ka di na masabtan niya.
<laughs>
Pag pumunta na, "Unsa to, bro?" Ana na ikaw nalimot na pug ka.
Ma-left behind na ka ba?
Ah, so
Ana jud siya. So para nako sa mga nilahutay jud from day one to last, nindot jud kayo.
Nadi wala ni dayon di ay.
Nay oh, na man.
Ay, nay ka nang nitunga sa day one niya, wala nitong after.
Ah, na may nit na nito nga sa day 1, wala sa day 2 jud ba?
Really?
Day 3. Na. Na, pero
Ah, ano man sa reason nila?
Ambot ba ya? Pero naman gud pud to'y mga kanang walk anang ni sit in ra ba para nilang tanya, wala man sila sa day 3.
Wala really Man sit in kay di mo gud to sila.
Oh, pero para nako dako jud sila Contribution na to pod, kinakahatag jud pod sila ideas ana ba.
Obliged, obligated.
So matik japon na, so sa sunod nga mga nain ana good samot na kay free.
Mo na curious ako na ngano man tong mula dito nga sa date mo na siya I think kay abi kay free atro pong gi-take for granted ba nga libre ra bitaw ni.
Oh, pero dili ba ako go sure if na kuan jud to siya, register ba to or sit in ra to siya. Na ba. Pero murag na ako yung nabantayan nga nawala sa dito pero nibalik ra pod ana.
Kana ano, like, I mean, I get it kung na emergency na Hospital imong mama or whatever unsa, pero kung dili ing ana ka grabe, murag it's unfair pud sa mga ga-organize, mga it's free na gani, sayang kay imong slot kung dili di kay nga naka-committed in the first place.
Ah, basig na po yung emergency pod. <clears throat>
Naunta to'y laing tao na maka kuan unta to nga slot nga mas committed, di ba?
Guli na niya. Katubod jud na ano kay dugay kay to siya napuno nga slot bitaw kay sa first pila to ka kuan nga gi advertise to siya.
Wala jud manguan ba? Wala pa kayo jud. Kay ang target ato is 40 participants, 20 ka songwriters, 20 ka instrumentalist, pero wala jud to siya na kuan ba tong 40? Murag wala napuno, no?
Napuno siya eh.
Ah, napuno siya. So murag dugay jud kayo to siya napuno jud <laughs> ni post na to si Hupia kan sa mga wow, inani na free na ganin ning kan. So, Usa pa nang gawas jud na dito do naa pa yun ng ni apas kung naa pa ba daw.
Gani oh, lagi.
So murag ulahi na noon ba. Yung naa po'y mga nas kasturya na ako atong unang audition mo ana na dito kay ganahan ko no ay sila, pero wala man, pero basig busy ra pod sila. So basin pohon if manapay next time ato, maybe if ma-free Japon mas maayo, pero if ma
Nakoy idea ba para kanang nga nang i-free na para mo committed gyud kay di ba if mo bayad kag workshop, di ka ganahan mo absent og isa ka day or whatever kay sayang imo kwarta.
Unsa
Ako ba gibayaran na na. What if workshop is libre?
Pero kung madili sila mo padayon.
naa sila Down payment na daw, like let's say 3 days, down payment sila 1.5.
<laughs>
So down payment sila 1.5, pag mas workshop iuli ra ng 1.5. Mura na siya kanang sa taga na ito gani mo Kanang musod kag bar nga bayad ka pero kana nanay pwede ka kapit og beer or unsa ito gani na.
<laughs> Oh, ko. Kuan siya kanang consumable.
Consumable ba.
<laughs> Kung mo absent ka.
Absent ka, paksi ito 500.
Paksi,
Oh. So pag human sa workshop kay nakaisa ka absent, libo na lang mabalik imbis 1.5. Ano ba? Like I mean, umay mo, ano?
Yeah. It makes sense, but,
Oh, ano ba kay para it's unfair biya kay time, ang effort, ang pagkwag sponsors ano na. Di pinalalim niya, libre ra.
Bitong bitong. Lisod kay to, eh.
So yan na ba? <laughs> 1.5, tulo ka adlaw, 500 each niya. Kung mo absent kag isa, ay, bye-bye, 1,000 rin balik mo. Niya, dapat naka-sign na na.
Yeah, na.
Libre na gani, di ba?
<laughs> Yeah, na. Ito, swerte bitaw kay sila kato, pero katong sa mga nang kuan jud nang apil nila hutay. Congrats ninyo tanan and unta magpadayon mo kita, padayon ta tanan. Kung sa to na learn na tong gamiton ana ra jud.
I-check niya ninyo ang song sa katong sa Bitsy nga YouTube.
Oh, sa Bitsy. Nasa Bitsy.
Na dito. If makaingon mo nga, ni bati man nga songs pag-arrange. Una na, tulo ra ka adlaw na nila.
Oh, Dili jud tulo, murag mga duha ra dagoy.
Oh, duha kay ang first day kay lecture, then kita sa area. Second day na sila nagsugod gud og bayad sa kanta.
O niya sa one day pila ra pagod ka oras ana.
Oo.
So dili jud siya full day jud nga kuan.
Yeah, so, the third day mo na to yung performance. So give them some slack kung makaya magbati ay bunga man din nila dili. Think about pila ra ka hours nila nang work on.
Gali na. Napa jud to yung mga pwede nga kuan. Pero so far ko sa lima sa lima ka songs ba.
For sure ma-improve pag ito siya. For sure.
Asa imong ganahan na to nga
Katong kwan, katong coffee.
Dito sa pina kuan ba?
Nothing against sa mga uban, like for sure daghan gid sila pwede ma-improve nga mga ma-improve pa gid sa ilahang songs. Pero sa limited time na naa nila, of course, kuan, ma-under masabtan ra gid nimo nga kulang gid siya. I mean, bisag ako gani kung naa ko'y project na mo produce og kanta, at least 3 days <laughs> mga na ako trabaho on para at least mo confident ko na ipasa.
<clears throat>
So how much more sila? Eh, pila ra ka oras, di ba?
Bitaw bitaw tino jud na eh.
Pero favorite na ko tong coffee.
Like- Coffee jud sa.
Tarag mga tingog tong mga kanta to.
Oh, legit pa to sila.
Yeah.
Buwang kupba ko to.
<laughs> I mean, dili man mo matter kung unsay background nimo.
I know, I know, pero na sila.
Kina ko maayo nga dili ko bagot. Dili naman na kayo mabasihan.
Oh, dai dagan, dai dagan.
<clears throat> Dili man na siya advantage. Murag pareha ra mo gumutanan. Pareha mo passionate, pareha mo ganahan mo magkanta. Dili na basihan kay ala kay kani siya dato mo nang expect kag more og dato kaysa nang pobre, dili eh. Depende na sa drive sa tao.
Tinuod, tinuod na.
And is mo ang pinaka-importante ang product, di ba?
Yes, ang product jud. Akong ganahan ato bay kay kuan.
Unsa?
<laughs> What the?
<laughs> Can believe.
<laughs> Oh, hindi to siya.
Ah, nice dapat sila ang sila may murag lilahi gamay in terms of kanang style, I would say.
Oo.
Kay na sila pagka alternative guro nga sound. Ya, sila ra po'y lahi nga key. <laughs> Sila ra dili C nga key.
Unsa to lang key?
Puro man to sila C major bit. Ano.
<laughs> Kay mo may mong discuss.
Ay, pwede mo guna nila usbon.
<laughs> Kalibad no.
Sample mo to ka. Katong sa Believe ilang yusob ang key. Ang reason po na nausab nila ang key, kablo ko nga no. Kay, di mo sila satisfied sa ilang first nga Draft.
Melody.
Oh, silang unang draft.
Gali na.
Ato pagka-share nila sa nila pag-usob, muna daw ito na usob ang key.
Mito. Dito siya.
Which is okay ra, okay, blame na.
Nya napagod ang melody ato siya murag slow ra jud kay siya no.
Murag pinahil ganito nga sound.
Ang galing na siya. Murag worship something, di ba?
<laughs>
No, wala mo kabalo sa among mga gisgitan. Mo na siya eh, time guys nga inyong paminawon ng mga song. So, nya research sa Bitsy, gawan tune. Basta nato siya dito. Lima ka kanta sa workshop.
Lima ba? Binaupat ra.
Di ba lima?
Believe.
Believe, Kape, Lato-lato, Kana, oh, kaning wa na og howlong.
Kape. Lato-lato. Howlong. Ah, wa na. Alima di. Sak.
Wa na. To siya ba eh?
Na. Kana mo
Tsada mo do, tsada to siya.
Tsada to. Tsada tingog to tong vokalista.
Si Carl.
Katong duwa. Katong
Oh, si Joseph, mayo to Joseph bay.
Carl og Joseph.
Oh, katong si di na ko masahagin. <laughs> The rapper nila ba asa na ra ito bay?
Okay mo po tingog tong rapper siya.
<clears throat> Guli na.
Maulaw ra gud kay siya ato.
Wala siya to dyan. Wala pa sa na-expose ba? May nana nga kuan guro. Or nataha ra to siya sa mga palibot.
I mean, pilar ba to kadlaw.
<laughs> Gani ba?
<laughs> Normal ra na.
Wala na ko'y balita ato niya jud. Kato ra siya may siya may pangalan na to niya eh.
Alimot pa ko.
Di mo murag na siya sa GC wala siya.
Na kuto sila tanan sa GC.
Wala ko kabantay ni tingog to siya bay.
Ay, ana gud kay siya ka ulawon.
Shout out dahil na to di ano si Melky, shout out Chuy ug si Caroline nga workshopper bud. Yeah. <laughs>
Masig ulawon ra gud to siya. Mo nang bisag sa group chat dili siya mo kuan.
Oh, basin pod or busy ra gud pod siya no. Na may uban nga iguan ra pod kanang i-mute <laughs> ang GC.
Oh, ana.
Ah, for sure imong gi-mute mo wala.
<laughs> Kina mo kay certain individual nga wala na hinungdan ni pang <laughs> samok na kayo. So, unang ako na lang gi-mute.
Bitaw pod. So, ana ra jud. So, mo to siya. Pila na ta ka minutes na, guys?
Ay, sakto na lang sa dagoy ito kay bago naman na balik para kuan.
Gani na. Pabitin sana.
Pero kani moving forward kani mga podcast, di na naman ni edit, diretso na ni.
Diretso na ni.
Una na siya tanan.
No, na ni siya.
Kay na-realize na mo
Na-realize jud.
Nga kapoy kay edit. <laughs> Kapoy kay edit bay. Post na lang diretso.
Pwede man ninyo makita sa Spotify, sa mo YouTube, sa mo ang Facebook page, Google Nata sa Apple Music, guys.
Google Podcast, tanang podcast ng mga Apple Podcast.
Apple Podcast dai. Basta makita man ninyo diya, guys. So lara good kung tripping ninyo kanang magkuan mo ba di mo katulog. Paminawa mo mga tingog.
Kuan in a world. Yeah. Nga katulog na kuan.
<laughs>
Pero sige mo na lang sa to kay taas-taas na tong storya.
Duty pa po no?
Actually daylight savings naman, so later pa akong duty. So pwede pa ta mag kuan lambing-lambing.
Iyay! Iyay! Ayo sa ganiya.
<laughs> Pita. Sige, sige. Sige, muna na sa to. Salamat sa pagpabina. Ako day usob si Didi.
Ug ako si Boki.
Kita kits lang usob diri ra gyapon sa
Unsa Man Jud. Unsa Man Jud.
Unsa man jud? Unsa man jud?